Hello, mga kamadam and sir, andito tayo ngayon sa panibagong hotel kung saan tayo naka-check-in, sosyal. At tingnan mo naman, kamadam and sir, tinatamad pa akong bumangon dyan dahil pagod yata ako sa kakabiyahe sa eroplano.
Good morning po. Gising lang pala natin, guys. Good morning po.
Siyempre, mga kamadam and sir, bumangon na tayo at siyempre nga, binuksan na natin ang bintana at nag-exercise tayo ng konting-konti. After that, mga kamadam and sir, inayos natin ang ating kama para man maging maganda, mga madam and sir. At ito po pala, mga kamadam and sir, ang labas ng hotel ng aking pinag-check-inan. Di ba, mga madam and sir, ang ganda. After niyan, mga kamadam and sir, ay naghihilamos ako, nag-aayos ako ng buhok para naman, mga madam and sir, magiging maganda tayo sa ating pupuntahan dahil meron tayong appointment na pupuntahan ngayon, mga madam and sir. Tingnan mo naman ako dyan, todo hilamos talaga ako, mga kamadam and sir. Kung nakita nyo naman, di ba? Bongga!
Hi guys! Good morning po! Kasi wala tayong nabiling toothbrush sa labas. Ito muna ang gamitin natin.
Siyempre, mga kamadam and sir, nakalimutan natin bumili ng toothbrush o kaya tanga-tanga ako dahil nakalimutan kong dinala ang aking toothbrush, mga kamadam and sir. Ayan, mga kamadam and sir, ginamit na lang natin ang toothbrush ng hotel kung saan libre naman, mga kamadam and sir. Ayan na nga, mga kamadam and sir, pinunasan ko ng aking mukha dahil tapos ako naghilamos, mga kamadam and sir. At syempre, mga kamadam and sir, ayusin natin ang ating buhok para man, mga madam and sir, maganda ang paglagay ng ating cream sa mukha. Ayan pala, mga kamadam and sir, ayan ang aking nilagay ng cream sa aking mukha para patanggal kunot, tanggal unfresh. <laughs> Hindi naman fresh. Ayan, mga kamadam and sir, di ba? Ang ganda ng cream na yan, mga kamadam and sir. Actually, mura lang yan. Yan po ang aking moisturizer sa aking cream na ginagamit lagi-lagi pang araw-araw, mga kamadam and sir. Di ba, mga kamadam and sir, ang ganda niyan. Ang ganda-ganda niyan talaga sa mukha, mga kamadam and sir. Siyempre, mga kamadam and sir, natapos na tayo. At maraming salamat po sa panonood. Ingat po kayo. God bless.